Tignan natin.
Wala yung wifi. Wala tayong wifi?
Hindi po, meron po kami.
Ano? May wifi ka? Gumagana yung wifi mo?
Ayun na Oo. Ano?
Gumagana din yung wifi mo? Anak, let kayo ah. Ako nagbabayad ng wifi, ako walang wifi.
Go. Diba, last time pinutulan tayo ng tubig ni Mami.
Oo. Oh.
Lagi nakakahiya yung ginawa sa atin, di ba?
Nagmadali late nga tayo eh.
Na-late tayo, na-late kami sa meeting dahil dun sa ginagawa niya. Eh ngayon, Gaw, napansin ko, nadaan ako sa kwarto ni Mami kanina.
Ano?
Ang saya niya dun sa pinapanood niya.
Ah.
Natatawa siya, na-entertain siya sa pinapanood niya. Hindi ko alam kung ano bang movie or kung anong, ano yan eh.
Ah.
Basta ang saya-saya niya.
Ah.
Hindi naman pwedeng siya lang yung natitrip sa atin, di ba?
Ah.
Kailangan babawi rin tayo.
Ah.
Kaya kung tayo, pinutulan tayo ng tubig, ngayon, puputulan natin siya ng wifi. <laughs> Eh, sakto, hindi pa naman, hindi naman si Mami nag-L T E, L T E. So, tinan natin, ano yung magiging reaction ni Mami kung biglang naputol ang wifi niya.
Oo nga.
Pero bago yun, guys, pakikita ko muna sa inyo kung gaano siya kasaya. Kasi ang kanina pa siya, siguro mga series ata, ewan ko ang tagal niya, nag, nag, ano na siya eh, nag binge watch na siya. Hindi siya sumisigaw ngayon, di ba?
Dumating ako. Niya.
Good mood siya ngayon. Hanggang ngayon nanonood siya. So, putulan natin naman.
Tara, putulin na rin natin yung kuryente.
Huwag huwag na may kuryente. Kasi kailangan, ang gagawin natin mamaya, pag natin yung wifi, dapat tayo may wifi pa rin.
Huwag, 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 huwag.
Para merong illusion. Siya lang yung walang wifi.
Ah, sige, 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 sige.
Okay?
Okay.
So, wait lang. Check ko muna kung gaano. Papakita ko na sa viewers kung gaano kasaya si Mami sa pinapanood niya. Ngayon lang yan. Ang pangit ni Mami maging masaya. Mukhang tak. Go! Ang saya ni Mami. Ang pangit pakinggan.
Ano kaya pinapanood?
Hindi ko alam eh. Ganito na lang naisip ko. Mas maganda. Habang nanonood siya, putulin mo dyan, videoan mo na lang sa isang cellphone. Patay may wifi.
Ngayon na.
Ngayon na. Doon ako kay Mami para may isa akong angle. Mami, ba't as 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 ano ginagawa niyo, Mami? Ang saya-saya niyo?
Bakit?
Ha?
Bakit?
Ang saya-saya niyo? Kanina pa kayo nandyan.
Ano? Nanonood ako. <laughs> Nakakatawa doon, ginulat niya.
Parang habang na pinapanood niyo, kanina pa kayo nandyan ah. Ang pangit ng putik.
Tignan natin.
Kaya nga.
So, pag pinatay ko to, lahat dyan, no?
Mag magpupula yan, tinan mo. Ito, ito, ito po tito, di ba?
Pinatay ko na. Ah.
Magre-red din yan.
Ah.
Sige, dyan na kayo.
Ba't di ba nagre-red?
Red yan. Okay na ba?
Oo, oh, ano? Ayun, nagpula na, nagpula na.
Ayun na, nagpula na.
Bakit? Ba't nawala yung wifi? Wala yung wifi.
Shh, shh, shh. Papunta na si Mami dito. Shh, shh, patawag. Patawag mo na.
Lalapit siya sa akin, bayo. Papatulog mo.
Kuya Aga, ba't wala akong wifi?
Ha?
Ba't naputol yung wifi ko ngayon?
Ito yung wifi niya?
Oo, ba anong ginagawa mo?
Wala, meron naman kami. May wifi kami.
Tignan mo ako, may wifi ka?
Meron po, tita.
Check mo nga sa akin, ba't walang wifi? Ba't kanina lang, ginagamit ko ngayon lang eh, ba't nawala?
Okay naman, naglalaro nga kami, oh. Valorant.
Dali mo, Rick, may pinapanood ako. Nandiyan na naman si Agate.
Oo.
Dito natulog yan?
Hindi niyo napansin kasi nood kayo ng nood. Kayo na pa kayo nanonood.
Ano, di kanina pa ako umalis eh. Dumating lang ako eh. Paano hindi ko siya napansin?
O kaya nga, kung ano-ano pinapanood niyo, manood na kayo dun, mami.
Hmm, nag-iilig pa yan?
Hmm. Go, go, gising, go.
Oh.
Ba't ka natutulog?
Ba, sarap na ba? Ang sarap ng bahay mo, no?
Ay.
Ah.
Ay, hello po, tita.
Kakarating mo lang?
Eh, kanina pa po, nakita ko po kayo doon. Eh, nag-gumaway po ako, baka, baka hindi niyo po ata.
Wala po, tita eh. Sige.
Wala akong, wala tayong wifi?
Hindi po, meron po kami.
Eh, kayo lang ata.
Ano? Meron ka, ako wala.
Paano kayo mawawala ng wifi?
Bakit nangyari?
Tigilan mo nga ako.
Naglalaro nga kami, oh.
Nangyari?
Ulitin mo, Rick. Imposible ikaw meron, ako wala.
Eh, ni nireconnect ko na po eh. Baka po sira po yung phone niya.
Ay, Diyos ko naman, Rick. Kung sira yung phone ko, hindi na ako nakakapagpanood.
Ay, may connection, oh.
Sige nga, check mo nga. Di ba nakakonect ka sa amin?
Oo, oh, may connection pa nga, oh.
Nakasaksak naman yung booster ko eh.
May wifi. May wifi din ako.
Pero ikaw may wifi.
Meron po.
Ano password number mo?
Ay, nakakonect naman po yung phone niya pero wala pong internet yung ano. Na, nakakonect.
Baka nasa booster sa baba, mami.
Hindi, nakakonect lahat ang booster.
Kaya nga, eh, depende nga, i-check nyo baka na, na ano. Ewan ko baka,
Baka nag, baka nag, naglilinis.
Nasa taas tayo eh. Naka, na, tsaka nakasaksak yung booster ko.
ay baka na,
May wifi ka? Gumagana yung wifi mo?
ay ano, nag, oo. Ano?
Gumagana din yung wifi mo?
Oo.
Ay, flex kayo ah.
Delete ko okay.
Ako nagbabayad ng wifi, ako walang wifi. Checkin mo to, Rick. Checkin ko yung number ng password mo. Baka nagpalit na naman kayo na hindi ko alam.
Wala, wala kami pinalitan.
Tigilan mo ako. Ako nagbabayad ng wifi, ako wala.
Paano kami, ano, bigla ka, bigla ka, nagla, nag, nag, naglalaro ako, nag-edit si Rick, tapos bigla nyo kaming guguluhin.
O bakit mawawalan yung wifi ko? Tingnan ko yung password number mo.
Check ko yung booster sa baba.
Hindi po nakakonect, nakakonect po tita yung
Oh, check mo nga yung booster. Nag, nagwawala kayo dito, mami.
Ito number, ito yung number ng wifi. Ito, ito.
Ito, opo.
Ginugulo nyo lang kami.
Connected naman po eh, pero wala po siyang internet. Ayun po, connected with the phone.
Bakit nga wala ako internet? Kayo meron.
Baka, nga, minsan kasi, ah, alam ko na, ano ba, ano ba cellphone nyo?
Tingnan ko yung number ng password.
Patingin, patingin. Samsung to, di ba?
Tigilan mo ako, aga ka. Ngayon lang nawala yung wifi ko.
Hindi, totoo, hindi, hindi, hindi. Kasi minsan may, may sira yung Samsung na ano, hindi niya, Gaw, di ba minsan may sira yung ganitong phone na minsan na ano,
Nakasaksak. Ano, kapag ka palagi ka nanonood ng K-drama.
oo, o kaya ng mga, mga short short.
Hindi ako nanonood ng K-drama, mga g*** kayo.
<laughs> Hindi.
Bakit ako lang walang wifi?
Hindi nga!
Babasagin ko.
Hindi nga yun kasi nga! Hindi, aka na!
Yung wifi dyan.
I-restart nyo! I-restart nyo!
Ay, restart niya.
I-restart nyo.
Pag hindi mo ando, tara.
Oo. Kasi nga minsan may, ang
Ako nagba...
Ay, oh, minsan nire-restart kasi yan.
tawag, ang tawag dyan bug.
Aga, ginagamit ko pa lang ngayon.
Oo nga.
Oh.
Ngayon lang wala pang minuto. Ba't nawala yung wifi ko?
Oo, ang tawag dyan bug. Hindi, ibang bug yan!
Kita ko, teka.
Ibang, ibang bug yan.
Ibang bag ba yan, di ba?
Hindi, i-restart nyo.
Paraanin mo ko.
Bakit kami okay tas sa inyo wala?
Pag hindi mo, nagpalit kayo ng password do.
Nagpalit ng password.
Paraanin mo ko! Tatadyakan kita.
Wala nga yan!
Paraanin mo ko!
I- I-restart nyo muna.
Paparaanin mo ko?
<laughs>
Ano, hindi nyo bibigay yung number ng wifi?
Wala nga.
Bubuno, tatanggalin ko lahat to dahil ako nagbabayad ng wifi.
I-restart nyo kasi yung phone nyo.
Hindi, matagal yun, nanonood ako. Ayaw ko, sirain ko to. Ano number ng wifi? Nagpalit kayo, hindi ako naniniwala.
Hindi kami nagpalit! Bakit ba wala kayo?
Ayaw mo ah.
Wala kami, huwag sirain!
Ay, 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 ay.
Oh, sige, bigay mo yung number ng password ng wifi.
Oh, ah, uh, G N.
Sulat mo! Pangutan mo ka.
Ayaw nyo kasi i-restart eh. Ayun, may wifi naman kayo.
Nakakonect nga siya eh.
Oh, ayun oh.
O bakit, bakit, na, bakit wala? Nasaan ang wifi?
Putol nga lang. Kasi naka...
Baka po naka-maintenance po yung P L D T.
Oo.
Eh di sana wala din kayo. Sira ulo ba kayong tatlo?
Ayaw nga, <laughs> oo nga naman ganun.
Oo, kayong tatlo wala ah.
<laughs> Ganun.
Ba-
Pinaprank niyo
Okay naman ah.
Akin na i-restart ko.
ako.
Hindi, hindi, hindi ko yung pinaprank. May sira minsan yung phone may
Pinaprank mo ako.
Ah, kasi minsan sa ano, sa Samsung naka-maintenance sila.
ganun. Oo, yung phone. Kasi lahat kami naka-iPhone, no?
Ayun, oh, tinan mo, kita ko pa nga yung post, top, top fourteen ka sa most subscribed vloggers sa YouTube.
Oh.
Oh, kita ko si Agassi.
Oh.
Pag hindi nyo nalagay ang wifi na yan, huwag kayong magwa-wifi.
Eh, mami, upuan ko yan.
Bubunutin ko lahat to.
Upuan ko yan.
Bakit ba ikaw nagbabayad ng wifi?
<laughs> na, na, hati tayo dun ah.
Hindi. Ano ate? Ako lang mag-isa nagbabayad ng wifi. Papatayin ko to.
I-restart na natin. O, i-restart. Ano password nyo?
Pag hindi mo napandar yan.
I-restart natin para maayos na.
May ginawa na naman kayong kalokohan.
Mami, an- wala kayong tiwala.
Wala akong tiwala sa inyong tatlo.
Sa tingin nyo, dahil pinutulan nyo kami ng tubig, puputulan namin kayo ng wifi? Abay, tama kayo doon!
Tignan mo.
Kasi kayo yung wifi! May wifi nyo!
May tao nito ka pa, no?
Nadapa ako! Aray! Nadapa ako! Nakapatay yung wifi! Hindi nyo chinek, nandun na kayo!
Karma is real.
Takot ako, nadapa ako!
Alam mo, pumasok ka lang sa kwarto, nanonood ko. Kaya pala, tinatanong mo kung bakit ako tumatawa.
Hindi kasi... Hindi kasi, ang, ang sarap na nabibidyo sa <laughs> Ang sarap ng panonood nyo. Tumatawa-tawa kayo mga kayong ewan. Aray ko, sakit, nadapa.
Eh, maganda yung pinanood ko eh. Bakit? Ano masama?
Okay, nga pinutol namin yung wifi.
Isa ka pa, gate.
Next time, dalawang isip kayo bago nyo putol.
Pinatay nyo kasi yung ano, yung tubig nung nakaraan dito eh.
Tubig eh.
Tita, nag-text.
Malapit nang mawala kayong aircon dyan. Kuryente, hindi nyo alam pa paano tanggalin sa main switch.
Ano yung wifi?
Isa pa. Isa pa, aga. Isa pa.
Sa susunod na gusto niyo ng wifi, andito ang susi sa kwarto ko. So, I'm the boss.
Kaya kong paputol yan dahil nasa account ko yan. Inistorbo mo lang ako.
May, may point siya.